Ang pag-akyat ni Jesus sa langit na tinatawag na Ascension ay isang mahalagang bahagi ng kanyang misyon dito sa mundo. Ang pag-akyat ni Jesus ay bahagi ng kanyang ganap na tagumpay sa kanyang misyon bilang tagapagligtas. Matapos ang kanyang pagkamatay at pagkabuhay na muli, kinakailangan niyang bumalik sa Ama upang ipakita na natapos na ang gawain ng kaligtasan. Sa pag-akyat niya, naupo siya sa kanang kamay ng Diyos Ama, isang posisyon ng kapangyarihan at otoridad. Ipinakita nito na si Jesus ay lubos nang matagumpay, nagtagumpay laban sa kasalanan, kamatayan at dyablo. Ang pag-akyat ni Jesus sa langit ay isang pagpapakita ng kanyang ganap na kaluwalhatian at tagumpay. Hinihikayat tayo nitong magtiwala sa kanyang mga pangako at maghintay ng may pananampalataya sa kanyang muling pagbabalik. Ang Acts chapter one verse nine to eleven ay naglalarawan ng pag-akyat ni Jesus sa langit matapos bigyan ng muling tagubilin ang kanyang mga alagad. Inaakyat si Jesus sa langit habang sila'y nakatingin at siya'y tinakpan ng ulap na sumisimbolo ng kanyang banal na kaluwalhatian. Kaluwalhatian. Habang nakatitig sila sa langit, biglang nagpakita ang dalawang lalaking nakaputi na kumakatawan sa mga anghel. Tinanong nila ang mga alagad, mga taga-Galilea, "Bakit kayo nakatayo rito at nakatingin sa langit?" Ipinapa, ipinaalala nila na ang Jesus na inakyat sa langit ay babalik sa parehong paraan na nakita nila siyang umakyat. Ang tagpong ito ay nagbibigay ng katiyakan na si Jesus ay muling darating tulad ng kanyang ipinangako. Ang pamumuhay sa ilalim ng paghahari ni Kristo ay nangangahulugan ng buong pusong pagpapasakop sa kanyang kapangyarihan, kalooban, at sa mga at mga utos bilang ating hari. Si Kristo ay hindi lamang tagapagligtas, kundi hari ng mga hari at bilang kanyang mga tagasunod, inaanyayahan tayong isuko ang ating buhay sa kanyang pamamahala. Kapag isinabuhay natin ang kanyang paghahari, pinapakita natin na si Kristo ang sentro ng ating mga desisyon, relasyon at mga layunin. Ang ganitong uri ng pamumuhay ay nagdudulot ng kapayapaan, kagalakan at katiyakan ng ating buhay ay nasa ilalim ng banal na pamamahala ng isang makatarungang mapagmahal na hari.
Ang pagpapahintulot kay Kristo na maimpluwensyahan ang iyong pamilya sa pamamagitan ng Ebanghelyo ay nangangalo, nangangahulugan ng pagpasok sa kanyang liwanag, pag-ibig at katotohanan sa bawat aspeto ng buhay ng pamilya. Sa ganitong paraan, ang Ebanghelyo ay nagiging pundasyon ng relasyon sa pamilya. Nagtuturo ng pagmamahalan, pagpapatawad at paggalang. Kapag si Kristo ang sentro ng pamilya, nagiging instrumento ito ng pagbabago, hindi lamang sa loob ng tahanan, kundi pati sa komunidad. Ang isang pamilya na nakaugat kay Kristo ay nagiging matibay laban sa mga hamon, at ang kanilang buhay ay nagiging patotoo ng biyaya at pag-ibig ng Diyos. Kaya't hayaan maimpluwensya ng Ebanghelyo ang bawat desisyon, pagkilos at layunin ng pamilya upang ito ay maging isang tahanan na sumasalamin sa kaharian ng Diyos.